Kuya, bili ka na, mauubos na to. Konti na lang to, oh.
Ano ba yan?
Gayuma po to para sa mga pangit na katulad ninyo. Yung tipong wala talagang magkakagustong babae, wala pang jowa since birth. Walang nagkakakrush kasi mukhang tipaklong. Hindi tinitingnan ng mga babae kasi nakakasuka ang muka. Nawawala na ng pag-asang magka-jowa kasi mukhang aparador. Hindi nilalapitan ng babae kasi mukhang bantutin. Wala nang pag-asang gumwapo, pati himala, hindi na siya kakayanin. Tulad nyo.
Ano ka ba? Nagbebenta ka ba o nanlalait? Magkaiba yun eh. Yung bebenta, eh, papabilhin mo ako. Yung nanlalait, yung ginagawa mo.
Napakasungit niyo naman, sir. Nagsasabi lang ako ng totoo. Pag-asa niyo na to, oh, five hundred nga lang to. Eh.
Paano ako bibili?
Paubos na to eh.
Dinurog mo na ako sa panlalait mo eh.
Sorry na, sir. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Tsaka para sa'yo naman to eh. O sige, five hundred. Gawin ko two fifty na lang. two fifty, hindi ka nalugi dyan ah.
Ah, ganun ba?
Oo, sir.
Sige pa. Bigyan mo akong dalawa.
Yun, bibigay ka rin pala, sir eh. Maganda yung nalalaman nyo yung totoo.
Salamat.
Daming arte, bibili din pala.